Oh?
Hindi, ayun, mami, oh, mami. Oh.
Wow! Magsuswim-swim siya.
Ah, bato. Oh, bato mo, bilis. Ay, binato ko yung napulot ko. <laughs>
Saan? Ay, swing. Para wala siyang ano, ano, tubig.
Ah.
Nico, bye-bye.
Huwag mo.
Talbog lang mga to.
Huwag yung bababay. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh.
Pang talbog lang ito. Sino nga? Ah.
Alat, no? Alat, ah, alat. Alat.
Ay, wag to.
Ah, tinamaan yun, no? Lagot ka. <laughs>
<laughs>
May castle doon, Jack, to.
Parang castle, no?
Napunta niyo na yun?
Ang kulay white.
Ng gas siguro.
Hindi.
Baka ano ng, baka ano ng China yan, ah.
Baka barge.
Ngayon lang namin yun.
China.
O, parang barko eh.
Ba't may hawak ka na ba to, baby?
Chinese, Chinese vessel.
Oo nga eh, gumagalaw ko eh.
This is mine.
Gumagalaw. Control talaga siya.
Eh, nagsuswimming siya. <laughs> Maalat kasi. Sabi niya. Ay, nabasa na rin ako, baby.
Hindi no. <laughs>
Ah, maligo na kayo ah.
Ako din, oh. Umupo na ako.
Hindi, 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 hindi.
Ay, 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 ay. Magdaanan na din siya. Ah.
Tan, tanan, tanan. Tan, tanan, naglalamig.
Mm-mm.
O baka umihi.
Pero kung tumutulo sa mukha niya yung ano, kaya <laughs>
Ikaw.
iniinom niya.
Ninong, oh. Ninong. Ninong, anong ginagawa mo, Ninong?
Wala pa ako maliligo, nilalamig ako.
Sarap kaya magbabad.
Sabi ko mga anak.
Wow!
Ikaw, yung hawak mo ba to? Ihampas mo dito.
Super, super linaw, oh.
Ayan.
<laughs>
Ikaw.
Panghilod yan, baby.
<laughs> Sige, yeah.
Panghilod. Ay, ang galing!
<laughs> Ang bilis turuan eh. Ang bilis. Ikaw.
Magwa-one na yan, oh. Malapit.
Mm.
Oo. Sa ano? August.